Galit?
Ano ka ba naman bata?
Bakit
Iha, iha, yaya, kalma! Para lumpia lang nagkakaganyan ka na.
Ay,
Oh.
Ang dami-daming lumpia dyan! Bumili ka! Yaya, hindi ka...
Okay na!
Sorry na, pwede ba raw? Wala eh, tampo eh.
Pag-girl kaya? Wow.
Ah!
Ay, ayaw.
Ah!
Oh, baba ng lolo ko na.
Ha?
Stop, don't talk to me, loser lame, I wanna be like, oh, totally.
LQ to, LQ.
Teka, Tinidora, baka masakasaka ka. Ano ba?
Dahan-dahan naman kayo, makakabangga kayo.
Bumusina naman kayo! Ano yan?
Ayan, tingnan natin.
Riding in tandem na naman. Ano yan?
Ayan ang lumpia.
Bihira, wala palang tumama sa lumpia natin.
Kaya naman pala ayaw eh.
Oh! Ayan talaga yung lumpiang galing kay Alden.
Ubod ng sarap kasi galing kay Alden yan.
Oh, thank you now!
Ako'y kinikilig.
Ayan na, ayan na. Smile na.
Ika'y lumalapit, ako'y nanginginig.
Girl, don't you know you can't escape me? Oh, darling, 'cause you'll
Always be my baby.
Ay, ay, ay!
Wake up alone anymore.
Kaibigan.
Ginawa mong laruan, hiningi mo.
Masaya na si Yaya.
Ganyan ka sana, dahil ganyan ako, laging tapat.
Dalang-dala si Tinora. Ayan na.
Inakala mo
Uy!
Pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo
Sa mukha.
Huwag sa mukha, sa ano, bato.
Dumaan man ang maraming Pasko.
Bating-bati na, Lola.
Alden, Yaya.
Balik tayo sa surprise.
Dahil tumupad kayo sa usapan natin nung Sabado, ha? Eto nga, matagal na nag-isip ako ano pang pwedeng isurprise sa inyo.
Ano ba talaga?
Ano ba yun? Ano ba yung surprise? Huwag mo kaming bibitinin, ha?
Hindi.
Mas maganda pa kaysa sa regalo mo last week?
Oo.
Oy, excited na raw si Alden. Eh.
Okay.
Ipinakita nyo na karapat-dapat kayo na kayong pagtiwalaan.
Okay.
Alden, Yaya, ang tiwala ay napakahalaga. Alam niya na mga kapatid ko, hindi yan hinihingi. Ayan ay kusang pinagkakaloob.
Okay.
Rogelio, Rogelio, Rogelio! Ipasok ang regalo ko.
Ayan, regalo.
Ipasok.
Ano kaya yun?
Regalo.
Pa kayo?
M, A, N, S, Y, O, N.
Mansyon! Bibigyan kayo ng mansyon!
Regaluhan mo ng mansyon.
Ano ibig sabihin?
Bibigyan mo ng mansyon yung dalawa?
Ay, eto. Alden! Yaya, makinig kayo. Alden!
Yaya! Makinig kayo.
Binubuksan ko na ang pinto ng mansion ko.
Pwede na dumalaw.
Para madalaw mo si Yaya sa Sabado.
Oy! Sandali.
At ipinakita naman nila na tumupad sila sa usapan kaya, oh, di bumingo sila. Good. Kaya sa Sabado, pwede ka nang umakyat ng ligaw sa mansion, Alden.
Ito, lahat tayo'y sumasayaw. Everybody, yo!
Yo!
Alden!
Alden!
Yaya!
Yaya!
Yeah! Tama na.
Hindi. Pero bilib ako dyan kay Lola. Kasi yun ang talagang Filipino costume dapat na sinusunod.
Oo.
Ante
Wala na yung audience namin dito, ha?
Tinidora.
Oh?
Hoy!
Oh!
Ay! Ay!
Ano yun?
Ayan na yung truck na
Si Yaya ba yun?
May napasigaw ah. Sino yun?
Parang siya eh.
Ah? May sumigaw ah.
Oy. May sumigaw para Alden.
Hala?
Hindi ba pwede i-replay yun?
Pwede ba i-rewind yun?
Ano yun?
May narinig ako eh.
Sino yun?
Ano sabi?
Alden! Ah.
Alden!
Isa pa!
Isaw pa raw.
Mabigyan pa na ng
Isaw daw, isaw!
Isaw pa!
isaw daw, isaw!
Isaw pa!
Isaw pa!
Isa pa, oh, isa. Oh, yeah. Isaw o isa pa?
Wala. Sa pang ano?
Eh, paano yun?
Kaboses ba nung
Parang may sumigaw eh.
Eh, hindi, abangan na lang natin bukas.
nagsabi ng Lola? Kaboses nung Lola? Lola! Sabi.
Ayun ko, parang eh. Bigla, nabigla tayo, nagkakasiyahan tayo, biglang, Alden!
Parang ano?
Sumigaw eh. Pero parang iba yung tunog din sa tunog ng Lola. Ganon.
Pakinggan natin.
Ewan eh.
Teka, may...
Eh wala, bukas na natin maririnig yan.
Oo. Oo.
Wala na?
Ah.
Oo, wala na.
Wala.
Pris na eh.
Wala eh, naka-press na eh, bukas na yan.
Pris na.
Oh, pati nasa labas eh, oh.
Wala na. Bukas na natin malalaman yan.
Oo.
Pasok na si Opo.
Okay.
Parang guilty yung isang tao, yun, oh.
Oh?
Ayun na.